Na tayo ngayon sa LAICOM Isabela at yung outlet, ayun yung outlet natin mga amigo. So kakarating lang namin kanina mga bandang alas 6 ng umaga at nang makapasa na rin po ako ng resibo. Saka pagpasa po dito mga resibo mga amigo ay di na kailangan yung ID. Ang kailangan na lang ay yung vaccine card. Ang mga magde-deliver dito, make sure na meron kayong vaccine card kasi yun lang po ang tinatanggap nila dito. So nandito pala tayo ngayon sa parking lot ng taga LMU, taga LAICOM. Ayan. Ayan po si Bibi Blue mga amigo. Tsaka dito sa parking lot na to mga amigo ay may bayad to, 250. So yun mga doon. Tsaka mag-iwan na lang po kayo ng name ng driver, helper, tsaka contact number. Gawa ng mamaya tatawagan na lang daw pag okay na. So yun mga amigo, update update na lang po tayo mamaya. Ano? Ang isang truck ba na to ay dalawang pasukan? Pwede na kami pumasok doon. Yung isa niya kasama niya rin. Yung isa kasama niya rin. Ay, ayan. So yun mga amigo, papasok daw pala kami. So, ayun. Nandito sila. Ayun na. Makapasok na sila. So ayun mga amigo, tumawag yung isa doon sa yung kanina nang papasok na daw. So yun, papasok na po tayo mga amigo. Dito sa ating deliveran. At dyan nga mga amigo ay papasok na po tayo sa ating outlet at nang malapit lang dyan mga amigo. So ayun mga amigo, let's go. Pagkatapos nga dyan mga amigo, ayan, minando ko na pala yung si BB Blue natin dyan, ating unit. Ayan, minamando ko lang kung paano ipapaayos na iparada. At nang pagkatapos yan mga amigo ay ito na po yung ating unit. Diyan po lagi nakaparada daw po mga amigo, sabi ng ating ka-unit natin na LMU. So ayun mga amigo, hintay-hintay na lang po tayo ang mga simulan. At yan na mga amigo ay iniisa-isa ko na nga pala dyan yung mga lock dyan para mabuksan na at masimulan nila na ma-diskarga. At nang matapos ko na nga pala dyan buksan mga amigo ay ito na po ang maging resulta. Hintay-hintay na lang po tayo kung kailan po nila sisimulan at susundutin ng forklift po yan mga amigo. Naka full pallets pala tayo dyan mga amigo. At dyan na nga mga amigo ay sinimulan na nila mga amigo. Ang gagawin pala natin dyan mga amigo ay tayo na lang po ang tatanggal ng mga step cell o yung mga pangbalot yung mga amigo. Pagkatapos yan mga amigo ay hintay natin mga resibo. Yung mga resulta mga amigo.
There is no choice, I belong to your life.
Because I live to love you someday. You be my baby and we'll fly away. And I fly with you. I fly
Makalipas nga mga ilang minuto mga amigo at habang sinusundot pa rin ng forklift yung ating pangarga mga amigo ay naisipan ko muna magbayad muna ng parking fee. So ayan mga amigo, nakabayad na ako. Dito lang pala yan babayaran mga amigo dyan, oh. May nakaupo na babae. So mga tapos yan mga amigo ay balik na po tayo dun sa ating pangarga at nang masuri din natin yon. At tapos na nga pala dyan mga amigo, hinihintay ko na lang yung resibo dyan at naayos na rin forklift.
Ayaw, Kol! Ayaw, Kol! Mata pa ko, Kol!
Wa kay buangod nga pagkababae.
So ayun mga amigo, unexpected ako na mayroong lumingon sa camera, ayun tuloy, napagtripan. So ayun mga amigo, inayos ng forklift yung paleta at mga karga na. At kinuha ko na rin yung vaccine card, binigyan natin ka amigo. At nang mamaya pa daw ang resibo, so yun mga amigo, pumunta muna ako dyan sa malamig na lugar kung saan may puno. Ayan, hihintay ko yung resibo. Ayan po pala ang ating nasa harapan. At ang mag alas 12 na rin dyan that time mga amigo. Naghihintay pa rin ako. So sa paghihintay ko mga amigo ay nabagot ako kaya nagutom ako, kaya naisipan ko munang kumain para sa tanghalian natin. So mga amigo, kumain muna ako dyan kasi ang driver ko ay napagod po sa pagmamaniho, natutulog po. So ako lang muna ang kumain dyan mga amigo. Ayan mga amigo. Nang tapos na ako kumain dyan mga amigo, binalikan ko na yung ating pangarga at ayan mga amigo.
2,000 years later, 6.5 hours later.
At yun mga amigo. <laughs> Tapos na kami kumuha, ayan, na diskarga sa tapos nakuha ko na yung resibo. So oras na para umalis, so let's go. Bye bye.